Ayun, trabaho ka lang. Hindi mo kailangan maging loyal sa akin. Wala, wala akong pakialam kung loyal ka sa akin or hindi. Nagtatrabaho ka ba ng maayos? Kasi magtrabaho ka ng maayos, magiging reflection din yan naman yan ng, ng mayor eh. Pero hindi ko kailangan ng political loyalty. Wala. Pag-campaign, hindi sila, wala akong hinihingi sa kanila.
Mm. Mayor,
Oh.
may love life po ba kayo?
Yan na naman yung tanong natin, paulit-ulit na lang.
<laughs>
Hindi man ako komportable. Uh, minsan, di ba, nakikiusap ako sa inyo.
Hindi mo naman kami mapipigilan, sorry.
Eh,
<laughs> Ayan, bukod dun sa mga ginagawa mong agenda, Mayor, syempre meron na namang hindi planado, mga unexpected ang City Hall naman natin ngayon.
hmm, hindi maganda <laughs> yung sitwasyon ng, ng City Hall.
Mayor, ah, ikaw ay na, nanalo bilang mayor ng twenty nineteen, no? Mayor ka pa rin po ba namin sa twenty twenty-five?
Anyway, kaya naman tayo nandito para gawin ang imposible.